Hello mga cuties. Ito yung aking boyfriend, oh. Ayan yung boyfriend ko, oh. Baligtad pala yung aking face mask. Baligtad eh. Teka lang. Hindi man lamang ako sinita ni LoloPogi. Pero imo, nakasakay na kami ng jeep. Hindi ako sinita. Nakaharap siya sa akin. Hindi ako sinita na baligtad pala yung face mask ko. Walang niya. Ando si LoloPogi nag CR. Naihi yung matanda. Ayan o si LoloPogi. O, papunta na rito. Oh. Yes! Bibili kami ng tinapay sa French Baker ni LoloPogi. Eh, hindi ko pala dala yung aking card. Aba, sayang din. Mabuti si Lolo meron. Aba, ito oh. French Baker. Ba, mayroon namang discount na 17 pesos. Ito kami sa SM Bicutan. Ay, si LoloPogi. Oh. Ganda, oh.
Kung na-install na ko ako, may tubig na.
Doon tayo pupunta sa may Ace Hardware, di ba? Dito tayo pwede sa laki. Magsi-CR muna ako. Natingin ako ng ano, mga blouses na kulay red. Kasi meron kaming Christmas party, kulay red ang aming isusuot. Wala kasi ako eh.
Doon na tayo sa... Mag-tricy ba tayo ulit? O?
Ganda oh. Teka lang pang. Ang cute ah. Sakay kaming escalator. Pag paakyat okay lang ako, pero pag pababa nako, nakapit ako sa kilikili ni LoloPogi. <laughs> Ayan yung Gerry's Grill. Oops. Dito kami sa may Ace Hardware. Ano yan oh. Pasok kami. Ang cute ng ano nila oh, Christmas tree.
20%. Ang cute ng Christmas tree nila, oh. Saan? Ayan yung kulay blue na yan, oh.
Oo nga, ang ganda yan.
Maganda ba yan?
Oo.
Ay, di magkano to?
Ito, hawa ko lang.
215.
Oh, 19.
<clears throat>
219.
Oo. Yan na lang pwede na.
Inamin.
One coatings lang.
Inamin.
One coating. Ha?
Inamin eh.
Ay, enamel ba?
Ihahalo ko dun sana eh.
O, sige, hanap tayo ng iba. Hingi ka doon ng ano.
Tanong mo.
May hindi enamel?
May ganito kayo ilatik? May latex kayo niyan?
Na blue.
Oo, ganyan. Oo.
Anong blue yung ano, hindi dami dito? Sa Ace Hardware. Number 9. Ito pa ngo, si Akira. Akari pala. Akira. <laughs> Si, ano? Si Akira. Akari. 199. Hindi daw to pwede ito. Hindi pwede. May ganito.
Ganyan.
Kailangan, ito pwede.
Ganyan siya.
Gold Heavy Duty Manila Gas. Oo, pwede to. Eh ito, ano tong meron ito? Ba't meron ito?
Pitan.
Siguro pwede to. Ay, yung bilog. Yun yung bilog, oh. Kuhanin mo.
Ito? Ba't meron na nga palang ganito yan?
Basahin. Heavy duty.
Ah, ito. Yan oh. Dito may ano.
Ay, may ganyan. Ah, sa shell. Ito, solid. Hindi pwede. Eh, di dito nga tayo. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. 319.
Sige nga, ba't may ganito siya?
Ito.
Ah, sa ano.
Okay na.
Ito yung sa ano pala. Oh. Ito doon.
Ito, LPG, gasol.
Tama. Ito yung ano niya.
Ito sa gasol naman to. Hindi naman tayo gasol, LPG.
Oh, ito. Sa hose. Tanong mo kung pwede ito.
Ha?
Pwede mo tanong sa ano yun.
Ayan na nga, oh. Manila Gas. Ano ka ba pang heavy duty? Yan na lang.
Pang ano.
Tapos yung hose. Kasi yung hose gusto ko yung...
Pang ano yung.
<coughs> Walang iba. Kundi meron na kasi, oh.
Nga eh.
Meron ng regulator. Tanong natin.
Tanong mo muna.
Hello mga cuties! Andito na kami sa bahay ni LoloPogi. Ngayon, ang sadyang binili lang talaga namin doon, pumunta kami doon ay sa Ace Hardware. Ito. Kasi, ay, ano ba yan? Luma na yung aming ano,
Lahat yan.
luma na yung aming hose. Pero pwede naman. Kaso nga lang, kailangan naming baguhin. Kasi, siyempre, yung anak ko kasi bumili ng bagong kalan, dapat bago rin ang hose. Ayan. Ayan o. Oh. Wala kasing iba. Nagmamadali kami ni LoloPogi. Pero mahaba na rin naman to. Flexible. Ayan. LPG hose. Ito ay 159 lang siya. Ano, 3 meters. Ayan.
3 meter, 1.5.
1.25 meters. Mahaba na ba yan?
1.5, kalahating isang kalahati.
Wala kasing iba eh, no? Tapos ito na yung binili ko na regulator, pang heavy duty na. Yun, pang Manila Gas. Manila Gas kasi yung ano namin. Ayan, o. Ayan. Ito ay 319. Ayan, o. 319 siya. Pang heavy duty na siya. Ayan. Tapos, syempre, pag pupunta kami doon, hindi na mapapayag si LoloPogi ng walang machicha. <laughs> Bumili kami ng tinapay. <laughs> Kaya nakaready na ang palaman ni LoloPogi ito. Ayan, kakain na siya. Buksan mo na yan.
Ito, niready ko na to.
<laughs> Nakaready na pala. <laughs> Ready na kanyang kutsara, oh. Oh. <laughs> Oh. Ayan na, LoloPogi. Ready ang kanyang kutsara. Galing talaga ni LoloPogi. Siyempre, pagkalalakad, kailangan meron. Merong makakain. Tsaka isa pa, meron pa akong biniling iba. Naku, may Christmas party kami ngayon. Kulay red daw na t-shirt. Hindi na ako bumili. May tinuturo si LoloPogi. Sayang ang pera. Tipid-tipid tayo ngayon kasi, Diyos ko, makakaraos din naman yan. Bukas wala na yan. Bumili ako ng mga importante lang naman. Ito kasi yung lamisa namin. Ang lamisa kasi namin, taon-taon ko yung pinapalitan ng sapin. Ngayon, tinanggal ko na yung sapin. Ito, lumabas na yung tunay na kulay. Maglalagay na lang ako ulit ng, ito yung plastic.
Na mantel. Ayan. Kaso nga lang, out of stock na yung may ano dito, yung may lace. Kaya, ito naman ay mura lang, 129. Ayan o, 129 lang siya. Ayan. Pang up, ano to, yung rectangle. Ito talaga importante ko din kasi bihira nga ako makapunta doon sa SM. Tapos, bumili na ako ng kitchen towel. Yan. Yung kitchen towel, oh, dalawang piraso siya. Ah, oo, dalawang piraso siya. Para may pampunas ka ng mga plato, pagka nagpapa, ano ka, dinidrin, nagpapatulo, ayan. Ito naman ay mahal din ano. Pero malaki to, 199. Ayan oh. 199 ang dalawa. Ngayon, bibili sana ako ng table runner. Ang mahal naman. Medyo malapad-lapad din yun eh. Kulay ano, peach ba yun? Basta kakulay nitong aking ano. Kaso ang mahal, 500 siya. Hindi na ako bumili. Meron kasi ako dito sa bahay. Hindi ko naman nagagamit. Kaso siyempre, ganun ako pagka magpasko, mag New Year. Kailangan gusto ko yung bago. Kaya ayan. Pero mayroon naman ako doon. Halukayin ko lang kasi 2 years na ako hindi gumagamit ng ganun dahil nilalagyan ko nga lang ng sapin itong aking lamisa, yung iba. Last year kasi, ay ito, kulay white kasi nilagay ko. Nung nakaraan naman, parang kulay brown yata yun ang, ito siya, oh. Ganito siya kalaki. Ganyan. Ganito ka siya kahaba. Pwede na. Pamunas ng mga plato, yan. Tapos itong isa, pamunas ng kamay. Yan. May dinampot pa akong pang ano sa frigidaire, pang sabit. Pero isang set kasi yun, anim eh. Binitawan ko na. Dahil meron pa naman ako dito. Mga binili ko yun sa yung mga tagtitinda sa Ilocos. Tapos, meron pa ako. Yung anak ko kasi pag nagluluto yun, si binata ko, kailangan niya to. Ang ano naman to, halaga ay 109. Ayan siya, oh. Focus. 109. Ayan. Kasi yung anak ko, bumili ng bagong kalan. Ngayon, siyempre, kailangan bago rin yung gamit.
Nginatngat ko na. Matibay kasi yung aking ano, aking, ay, dalawa pala to. Ayan. Lolo, saan ka galing?
Yan, pwede mong gawin kapit yan.
Lolo, saan ka galing? <laughs> Gagawin ko na lang daw puppet, <laughs> hindi na pala. Lolo, saan ka galing? <laughs>
Lagyan mo ng mata-mata.
Lalagyan ko rin ng mata-mata. Ano yung...
Oo.
<laughs> Aray ko, natatawa ako.
Oo, papit.
Ayaw niya bumili dito.
Papit na yan.
Huwag ka nang bumili niyan. <laughs> Lola, Lolo, bakit ayaw mo sa akin? <laughs> Nakakatuwa si Lolo.
Pag hinawak mo yun sa ano.
Kasi yung anak ko bumili ng kalan. Pakikita ko. Ano? <laughs> Ayan o, bumili kasi ng anak ko ng kalan. Ngayon, hindi pa namin naaayos yan. Doon kasi sa lagayan. Hindi ko pa na in-unbox lang namin yan kahapon. Ayan siya. Ayan. Ayan. Hindi pa namin ini-install. Ayan. Kasi doon namin to ilalagay. Kaya, kailangan lahat ng mga accessories niya bago. Siyempre, ganun lang. 'Di ba? Pero ayan si Lolo. Nag-i-enjoy. Lola! <laughs> Paano? Tumulay lang kami doon sa footbridge. <laughs> Kapit, kapit. Kapit kamay. <laughs> Grabe. Tulay-tulay kami doon. Oh, Lolo, ito yung kausap mo. Oh, Lolo! Lolo! Lolo, pakainin mo ako.
Yan, oh, hindi mo papit yan.
Bye-bye, bye-bye na, Lolo.
Lagyan mo dila-dila dyan, may mata.
Bye-bye na, Lolo. Bye-bye na, Lolo.
Ang gawin ko nga yan, papit.
<laughs> Okay, bye-bye na. Kasi nga, magre-ready pa ako. Meron pa kaming pupuntahan, liligo pa ako. 3 o'clock. Ano na ngayon? 1 o'clock na pasado. Yan, okay. Mga cuties, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, Lola. Bye-bye na, Lola. Bye-bye.
Bye-bye, mga cuties.
Okay, bye-bye na si Lola.